Ang oras natin ay alas 1:00. O yun na, nag-isimbol na sila oh. Yung mga pangmalakasan natin na installer oh. Walang silip-silip yan, tansi lang.
Next project na namin sa ano eh.
Anong sabi mo? Maipit ka ani?
Murag maipit eh.
Ay, pasensya na kayo, medyo blurred eh, kasi malayo yan eh. Nasa baba lang ako, sila sa taas. Mayroon din lato-lato nakasabit yan oh. Ayun oh. Ayun ang pag-install. Tingnan natin sa labas ha. Sino to si Bakla? Ayun oh, ay galaw, tinan nyo oh.
Parang bungkoy.
Yan. So yun yung sanipa. Na 1/2 by 40 ang lapad. So dito umaambon dito ngayon sa Bulacan. Medyo malakas ang ano, ambon. Parang di na ito ambon, parang ulan na eh. Pero tuloy pa rin. Kasi ngayon na malilim eh. So yan. Symbol. Update ko na lang sa inyo pag na-kompleto na yan. So ilang piraso pala nalagay na, dalawa pa lang yan, no? Pero mahaba na yan. So yan, sige, update na, balikan lang kita.